Ang Max Headroom ay isang insidente ng pang-hijack ng T V station na nangyari noong November twenty-two, nineteen eighty-seven. Ito ay isang insidente na hindi maipaliwanag sa kasaysayan ng telebisyon sa Chicago, Illinois sa Amerika. Ang unang insidente ay nangyari noong nine P M ng gabi habang umeere ang isang sports segment nang biglang maudlot ang pinanonood ng mga tao dahil biglang may isang misteryosong lalaki na nakakostume ng Max Headroom na biglang umere sa station.
That is the only way to learn.
I'll get you a hot drink, miss.
Oh, I've seen some dry clothes, miss.
Makatapos ang dalawang oras, bigla na naman naudlot ang programa at bumalik uli ang lalaking nakakostume at nakalabas ang puwetan habang pinapalo ng isang babae. Agad pinaimbestigahan ng Federal Communications Commission or F C C sa Amerika ang insidente pero wala pa din matukoy kung sino ang nasa likod ng pang-hijack ng T V signal. At may mga nagsasabi na inside job ang nangyari na pakana ng isang empleyado na namamahala ng signal tower. Makalipas ang ilang dekada, wala pa ding nahuhuling salarin at wala pa din alam kung ano ang mensahe ng pinakakakaibang T V interruption sa kasaysayan.